Hello guys, for today's video, magluluto nga pala ako ng kalabasa na may sitaw at may suso.
Nice.
Oo guys, suso. Oh, suso ka ba? Bakit? Kasi ang sarap mo, ship, ship, ship. Kaya nga pala guys, bago, <laughs> syempre, kukuha muna ako ng suso. Pumunta ako sa sapa doon sa bundok. Yan, malinis yung tubig na yan guys. Galing ng bundok yan. Konti nga lang ang tubig ngayon kasi ano, at ang init kasi dito ngayon sa bundok. Kaya ayan, konti lang ang tubig. Pero mas maganda naman magkuha ng suso guys kapag ganyan lang ang tubig. Kasi ano, uh, makikita mo talaga yung suso.
So nice.
So, binaybay ko yan hanggang pababa guys para makakuha ng suso. Yan. Hindi rin ako nagtagal guys, umahon din naman ako agad kasi takot na ako sa linta. Takot ako sa linta guys, pero yung linta sa bani guys, hindi ako takot. Takot ako sa <laughs> Oo, takot ako. And then yan guys, yan yung nakuha kong suso. Ayan, ganyan lang siya karami guys. Pwede na to. Uh, pansahog sa ano guys, sa kalabasa. So una kong gagawin guys, magbalat ako ng nyog. Ayan, hirap akong balatan ng nyog dito kasi sobrang tuyong-tuyo yung nyog guys, yung balat niya. Sobrang dry siya, di ang hirap niyang ano guys, balatan. Ayan, hirap na hirap ako. Ang tigas kaya. Mm-mm. Kasing tigas niya yung Mister Cupido. <laughs> So, ayan. Kita niyo naman guys, oh. Nga pala guys, pag yung suso na kinuha nyo, ibabad nyo yun sa tubig ng dalawang araw, oo. So, hindi na pwedeng lumagpas ng dalawang araw kasi papayat na yung suso nyo, tsaka mawawala na na siya ng sarap, oo. Tapos, dapat pag tinakpan nyo siya guys, o pag binabad nyo siya guys, oh, tatakpan nyo kasi lalayasan kayo ng suso. Oo, lalayasan kayo. <laughs> Gagapang. So, ayan, nagkayod na ako ng suso. Ay, ng suso. <laughs> Nagkayod na ako ng nyo guys. <laughs> Ay, nabubulol talaga ako. Ayan, kayod-kayod ako dyan guys. Mm, kain-kain. <laughs> Ang hirap kaya magkayod guys. Busy naman si Mister Cupido, oh, nag-ihaw ng kanyang ano, pata. <laughs> Dahil ano, linggo nga ngayon, may konting happy-happy siya mamaya. Tatagay-tagay ko, no?
Nice.
<laughs> So, ayan guys. Sakit na yung likod ko dyan. Kaya kalahati lang yung nakayod ko, yung kalahati. <laughs> Si Mister Cupido na yung nagtuloy. Ayan, siya na yung nagtuloy guys kasi sakit na sa likod. Tapos, abang nagkakayod naman siya niyan guys, ako naman, ah, kinuha ko na yung suso na binabad ko siya guys sa ano, tubig ng dalawang araw. Siyempre, pinapalitan din yung tubig na yan kapag binabad nyo siya na hindi nyo palulutuin. Ayan. Pagkatapos niyan guys, ah, ano, tanggalin nyo yung kanyang puwet. Oo guys, yung puwet. Yung puwet ba? Puwet ng suso. O, ganyan guys. Oo, tanggalin nyo yung dulo ng puwet. <laughs> Para pag linuto nyo guys, masipsip nyo siya. Ayan, ganyan. Puputulin nyo guys. Yung putulin, putulin. Yung wag naman masyadong sagad yung pagkaputol nyo guys ha. Yung matanggal nyo lang yung ano niya puwet. Ayan, ganyan guys. Ganyan yung itsura niya. Ayan, yan na yung finish na ano, pagputol. So, hindi lang natatapos yan guys ang paglilinis ko ng ano, suso. Kasi, ano, lalagyan ko pa ng asin yan para mawala ang lansa, ganyan. O, tapos, tatakpan mo. Tatakpan ko guys. Tapos, ayan, alog-alogin guys. Bingo! Bingo! <laughs> Para mawala ang ano guys, kanang lulumot-lumot. Oo, yan ang purpose yan guys kapag ginanyan nyo para matanggal ang lumot. Oo guys, tapos mawala ang lansa. So, para pag linuto nyo guys, malinis siya. Tingnan nyo guys yung itsura pag pinal nyo, o, diba? Pag sineksik nyo, ang daming lumot na natanggal. O, kulay itim yung ano niya, yung tubig. So, yan, gaganyanin nyo guys para mawala siya. Kasi syempre sa tubig siya nakatira, kaya yan, mayroon siyang lumot syempre. So, ayan, ginawa ko ng ganyan, na dalawang beses ko lang siya inulit na shake guys. Takpan tapos, uh, hugasan hanggang maging malinis ang tubig syempre, para maging malinis. Siyempre, kahit naman na uh, mahirap lang, mahirap lang kami guys, syempre dapat maging malinis din sa, sa ano, uh, pagluluto, lalo na sa mga pagkain guys. So, ayan, dapat maging malinis din. So, ulitin lang, uh, ano, hugasan hanggang luminaw ang tubig. So, ganyan lang yan guys.
Ayan, malinis na. So, at susunod ang gagawin guys, ang magbabalat na ako nitong aking kalabasa. Ayan. Nabili ko ito ng twenty pesos sa tindahan. Mm-mm. Noon kasi guys, no, guys, oo, sasabihin ko sa inyo, ito ko marami akong tanim dati dito. Yung nagbebenta ng gulay, oo. Meron akong mga sitaw, uh, talong, tapos upo, sayote, oh guys, tapos meron akong pechay, kamatis. Um, tapos nung nagtinda school guys, yung nag face to face na lang ano, pa sa school, naninda ako sa school. Tapos napabayaan ko guys yung mga pananim ko, oo, hanggang ano, lumipas na yung pagbunga nila, hanggang namatay na sila. Tapos hindi ako nakatanim ulit guys. Mm. So ngayon, bumibili na ako ano gulay. So dati ako yung nagbebenta ng mga magugulay guys. Oo. Tapos, ang um, meron kami ngayon konti tanim, pero sitaw lang guys. Tanim Mister Cupido ko yun. Sitaw lang yun guys, walang iba. Mm. Tapos pag nagugulay nga pala ako guys ng gabi, ayan nakikita nyo yung mga gabi na yan. Diyan ako kumukuha ng ginugulay kong mga ano gabi guys. So ayan nga guys, dahil para hindi naman mag malungkot si ano kalabasa, hahaluan ko siya ng sitaw. Yan yung sinasabi ko sa inyo, konting sitaw namin guys dito sa likod. Ayan. Diyan din ako gumawa ng content ko minsan, gumawa ko dyan oh guys. <laughs> Kukuha ko ng ano guys, konting sitaw para naman merong makakasama yung ano ko, kalabasa. Oh. So, ayan ang nakuha ko guys. Tapos guys, pipigain ko na yung aking kinayod na nyog kanina. Konting tubig lang ang linagay ko guys kasi ano, hindi naman kailangan maraming sabaw itong kalabasa. Hindi naman ito nagsisipsip ng ano guys, sabaw. So ayan, konti lang linagay ko tubig. Para pampiga sa gata o sa nyog. Ayan guys, ganyan lang siya karami yung gata ko guys. Eh, tuko. Muhuni yung tuko dito guys. May tuko dito sa loob ng kwarto namin guys. Mm-hmm. Yan ang pampaswerte sa amin. <laughs> So ayan na nga guys, tapos na ako magkayod. Pagkatapos, siyempre, yung pinagpigaan ko. Ay, tapos na pala ako magpiga. Ano ba yan? Nagkakamali-mali na ako sa tuko. Siyempre, yung pinagpigaan ko guys, uh, binigay ko sa aking mga alagang manok para naman mabusog sila, oo. Ingay ng alaga namin tuko, eh. So, ayan nga guys, nakaprepare na ang aking lulutuin. Ayan, may, ang bawang sibuyas luya, gata, suso, at saka yung aking kalabasa at sitaw yan guys. So, linagay ko na yung gata guys sa kawali. Hindi pa ako nagigisa guys, ayan. Yung iba kasi ginigisa muna nila guys yung kanilang ginagata. Ako hindi kasi gusto ko yung talagang lasang-lasa siya ng gata. Ayaw ko yung ginigisa. Mm-mm, kasi yung iba guys, ginigisa nila bago ilagay yung gata. So, ako ayaw ko naman kasi nag-iiba yung lasa niya. Lasang ano siya guys, isang ginataan ganun. So, ayan nga guys, una ko lang linagay yung gata, tapos yung ricado, yung pinaghalo-halo ko lang. So, hintayin lang kumulo yan guys. Pagkulo niyan, uh, ilalagay ko na yung, una ko ilalagay yung ano, yung suso, siyempre kasi medyo matagal ito maluto dahil nga meron siyang ano guys, uh, shell, yan. Yan ang una kong ilinagay. Tapos isinunod ko yung kalabasa kasi mas mabilis naman luto yung kalabasa guys. Tapos huli kong ilalagay dyan yung ano, yung sitaw kasi gusto ko sa sitaw yung wag masyadong ano, luto. So tinakpan ko muna saglit. Yan na yan, paluto na yan guys. Mm, late kong linagay yung ano, sitaw. Kasi nga gusto ko, half cook lang yung sitaw. Mm-mm. Kaya kumukulo na yan guys, malapit na yan maluto. Malapit na maluto yung aking ginataan na may suso. Ayan So, ayan guys, luto na yan dyan guys. Tapos, sunod ko naman gagawin, mag-iihaw ako ng bangus guys. So, ayan, yan ang request ni Mister Cupido. Yan ang gusto niyang ihaw. So, ayan, luto na nga guys. At nakahain na ako. Tapos, sa labas kami kakain, syempre. Minsan, minsan, sa labas kami kakain. Sa labas, oh, sa labas lang ng bahay guys. Ayan. Para kahit mag- mag-imagine na lang tayo sa labas ng tayo kakain. Ayan, sa labas ng bahay. Ang sarap ng kain namin guys. So, kain na tayo guys! Sarap na ng sipsip ng suso.
Nice.
Ayan, oh, tingnan niyo si Mister Cupido ko. Oh. Hindi yata marunong magsipsip ng suso. Ito, iba yata alam nitong sup-supin eh. <laughs> So, ayan guys. Pagpasensya na yung, ano kasi may bulol ako kasi ano eh, hindi pa sanay. Nag, nag-aaral pa lang ako mag-vlog-vlog. So, <laughs> vlog-vlog. Oo. So, ayan guys, sana nagustuhan yung aking video na ito. Maraming maraming sa inyo guys. Sarap ng kain. So, tingnan nyo guys yung bangus oh. Una namin linalantakan talaga, tinitira yung tiyan. <laughs> Ganyan lang yung bawas sa bangus guys oh. Ayan, umirit pa kasi nagutom pa. <laughs> Kasi gutom pa, sarap kain. <laughs> So ayan guys, sana nagustuhan yung video ko ito. Maraming salamat. Thank you for watching. Bye-bye! Bye-bye!